ten thousand five hundred pesos na kambing ang binili ko para sa aking farm. Ha? Ang mahal naman. Kaya samahan niyo ako iuwi ang cute na kambing na ito. Welcome sa TODAFarm! Nagpunta ako sa isang kambingan sa kalapit na barangay
Bahay.
at nagpasama ako sa Kuya Jojo. Siya kasi ang may experience sa pagkakambing.
Ito, kaya marami ata kami.
Dami, dami kambing.
Kung nakakuha ng
Ano sir madalas na problema ng mga kambing?
Pagka po ano po nasugatan ay ano po yan, mahina po sa sugat yan eh.
Uh,
Kailangan ano agad, i-spray, i-spray na agad po ng Combinex, mga ganun.
Nakailan na?
Tapos may turok din po namin yan, vitamins, mga ivermectin at saka po ano, Belamyl.
tuwing kailan yung mga ganun turok?
Mga buwanan po, ano mo, mga isang buwan, ganun.
Mga purgahin.
Oo.
Ito yung mga bibili natin. Mabibigyan na tayo ng apat. Magkano sir yung kilo?
So, seventy na lang po, mga
So, seventy.
two seventy ang kilo.
Oo.
Anong range ng mga dumalagang kanya? Anong timbang?
mga sampuan po, pa.
Nasaan ang kisampuan mo dyan?
Nakamotor tayo. Di tigisa tayo, tigal lang.
Hindi, tatandaan.
<laughs> Joke lang, syempre.
Sa abal ka niya.
Ikaw naman.
Ina, lalabas tayo magnanakaw.
Pwede naman po paano yan?
Tapos naharang tayo doon. <laughs> Bit nyo na.
Pwede naman po ipa-service, wala na.
Hindi, may tricycle kami. Babalik kami.
Ah, sige po. Ay, ngayon na rin po ba kung sakali-sakali?
Malapit. Oo!
Me!
Papatagalin.
Okay.
Papatagalin pag <laughs> apat na inahin lang yung bibili
Hindi po, doon po sa kabila.
Ayun na, hindi ka pamilya ni...
natin.
Hindi mo pa nagagamit yung ama ng aking.
Paperamin daw tayo na Kuya Jojo ng ganador pag kailangan.
Alin po, yung malaki?
Hawa.
Tatluhan po kung mga anak niya.
Dali na yung pisa. Kulungin mo na doon. Ayun, dalawa, tatlo ang inianak.
Maganda daw to. Tatlo daw yung mga anak yung nanay nito.
Para magkamukha kayo ah.
Aba, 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 aba. <laughs> Tika. Tunay nga. Ay, parang malayo.
Pasok, pasok, pasok!
Ngayon na nakuha na yan.
Ay, di. Ay, ako naman ang kukuha ngayon eh.
Alam mo kaya pabawas?
Yan, nakatatlo na tayo. Isa na lang. Me!
Oo, hindi mo masusungga ba sa harap eh.
Ayan.
Gave ko lang. Alin po? Yung tatluhan, no?
Mm, ito, pang-apat.
<laughs>
Para mabigat-bigat to ah.
Mapaltukan nga ang ulo niya.
Oo nga, no?
Ay, sungay. Tula mo. Nabutan ko po yung mga arang trentahan pa lang.
May anak ka na.
Eh, may anak na si John Paul na dagdag. Kaya bili muna natin.
Ah.
Babalikan natin. Kuha tayong tricycle.
Matali ano no.
So ito yung apat na nabili natin.
Opo.
Babalikan lang natin. Ngayon wala pang pangalan pero baka pagka-upload ko nitong video may pangalan na, kaya huwag na kayo mag-suggest. <laughs> Tara, tara. Ano sir, babalik na lang kami.
Ah, sige po.
Okay.
Babalkan nyo ngayon.
Oh, ngayon, ngayon din. Okay, babalikan na natin ang kambing. Naka-tricycle na. Dito kami sa, sa kabilang gate. Yan, may akyat bahay.
Ba't bakod?
Akyat bakod. Kasi wala dun sa kaninang pinuntahan namin. Kaya titingnan ni John Paul kung nandun. And then, umulan. Yun, trap. Hindi mo kami pwede sumugod dahil gawa ng kambing. Hintay na lang. Lumiliwanag naman ah, kaya mabilis na to. Lawak din ang farm dito, kaso makalat yung damo nila kaya hindi masyadong makatubo yung damo. At yan yung ina-address namin ni John Paul lagi sa TODAFarm. Lagi namin nililinis. Kasi mahalaga yun para yung edible na damo, siya yung manalo. Putol na yung pamilya.
Hey! Japol, tawag ka.
Wala sungay.
Walang sasabitan.
Panliig.
Uh, pupunta muna tayo doon sa kanila. Titimbangin natin. Titingnan natin kung magkano ang ating apat na kambing. Yan, titimbangin na natin. May pangyapos ba yan?
Ano? Sako.
Nanay pas, ma'am.
Oh, sampu na lang.
Po, yeah.
Sampu yan.
Sa side mo itali.
Kaya lang ay kay sampu din yan.
Sampu rin, sakto.
Pare-parehas na ang laki eh.
Halos magkakamabay.
Saan po?
Yung isa,
Uh, kinamamatay ng kambing.
ganda rin yung ano ng Kuya Dulik, yung
Oo nga. Nine?
Nine. Tawagan ka. Yan, sakto.
Sampu din.
Sampu rin. Magkaparehas.
So, total tayo ng thirty-nine kilos. thirty-nine kilos.
kay ano, hindi ko na alam kung may pambenta.
So, thirty-nine times two seventy. ten, five, thirty. Mga ganitong mga bagay ang binablog. two, three, four, five.
Eh, ay papalo ko ita. Ano kang iyong
Sige po. one, two, three, four, five. eleven po.
Nagpalo na nga din kay ba?
ay palo na ako.
Kay Jason.
Okay.
Ay, sukli mo.
ten, five, thirty. Naging kambing. O kaya magandang addition yan sa ating farm. Welcome sa TODAFarm! Okay, baba na natin. Ibaba na.
Okay, so far, ito yung bahay ng kambing natin. Obviously, hindi pa siya one hundred percent suitable sa kanila. Kasi alam ko, ang magiging isang comment niya ay, bubong, medyo wala nang bulada. Gawa ng paraan. Wala pa tayong pader sa kanila at hindi natin sila pwedeng itali dito kasi pag tumalon sila, patay. So, gagawa natin ng paraan niya. Pero sa ngayon, siguro, kasi hindi sila pwede dito matulog, may bakante tayong chickenarium. Doon muna sila mag-boarding house. Okay, dito muna sila sa chickenarium. Ngayong gabi lang, bukas, si John Paul ang bahala sa bahay nila. Tara, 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 tara. Maraming damo dito. Okay, yun lang sa video na to. Napaka-exciting na may bago tayo alaga, di ba, John Paul?
Oo man.
Yun, maganda pa rin dito sa ilalim ng chickenarium kasi ang kapal ng damo na makakain nila. Pero bukas, syempre, mas comfortable na sila. Pero baka itanong nyo, bakit naman ako nagmadaling bumili? Eh, hindi pa pala handa yung kanilang bahay. Ang akin kasi doon, parang para magkaroon tayo ng konting pressure para matapos na ang mga kailangan matapos. <laughs> Kasi pag wala pa, parang okay pa, wala pa naman, wala pa naman, eh nandyan na. Timo, bukas, tapos yan. <laughs> Ano. Sila, maraming salamat, subscribe and peace!